Magandang araw po, mga kaalamang nahinog. Ang topic natin ngayon ay request mula sa isang viewer. Doc, totoo po ba na may mga prutas na bawal sa aming mga senior? Alam nyo, tayo mga Pinoy, pag sinabing prutas, automatic sa isip natin, healthy yan, regalo ng kalikasan. Laging sinasabi ng mga matatanda, kumain ka ng prutas, yan ang gamot, mas mabuti pa yan sa tableta. Pero teka lang, paano kung may iniinda ka ng sakit? Paano kung yung prutas na paborito mong almusal o dessert, eh yun na pala ang sikretong kalaban mo? Eto na, aalamin natin ang seven prutas na akala mo'y laging A-okay, pero baka yun na pala ang dahilan kung bakit hindi bumababa ang blood sugar mo o kung bakit nanghihina ka. Pang-una sa ating listahan, ang hinog na mangga. Ay nako, ang mangga. Lalo na pag summer, di ba? Amoy pa lang ulam na. Paborito nating i-dessert, gawing mango float o isama sa malagkit na kanin. Minsan, pag sobrang tamis, para na siyang candy. Natural naman, galing sa puno, sabi natin. Pero dito tayo mag-ingat. Ang isang super hinog na Carabao mango ay isang asukal na nagtatago sa balat ng prutas. Ang payo ko, umiinom ka ba ng gamot sa diabetes? O mataas ba ang blood sugar mo? Yung tipong one hundred fifty pataas ang F B S mo? Kung oo, ang sobrang hinog na mangga ay isang sugar bomb. Baka yung isang pisngi na kinain mo, yun na pala ang nagpatirik ng asukal mo kinabukasan. Kung di talaga maiwasan, kalahating pisngi nang at piliin yung medyo manibalang pa, yung may konting asim pa. Huwag mong isabay sa kanin dahil kanin, carbs, plus mangga, sugar ay double trouble. Pangalawa sa ating listahan, ang chiko. Ito yung prutas na sobrang dali lang kainin. Maliit pero napakatamis. Kadalasan hindi natin namamalayan nakatatlo o apat na piraso na tayo habang nagkukwentuhan. Akala natin, prutas lang yan, okay lang yan. Minsan sinasabi pa, ay pampataas ng dugo yan. Isang maling akala, hindi dugo ang pinapataas niyan. Asukal sa dugo ang pinapataas. Ang payo ko, kung ikaw ay diabetic, ito na siguro yung prutas na i-consider mo na occasional treat na lang, parang birthday cake mo. Sa sobrang tamis nito, parang dessert na talaga. Kung talagang nagke-crave ka, isa lang po. At huwag nang isabay pa sa iba pang matamis. Isipin mo na lang yung dulo ng karayom ng blood sugar monitor mo, baka sumagad. Mas okay pa ang mansanas o peras na mas mababa ang asukal.
Pangatlo sa ating listahan, ang durian. Alam ko, love it or hate it ito. Pero para sa marami, aakyat pa ng Mindanao para lang sa paboritong durian. Ginagawang candy, ice cream o kinakain lang ng diretso na may kasamang kwentuhan ng pamilya. Isang buong pamilya, salo-salo sa isang buong durian. Ngayon, ang tanong, anong nangyayari sa katawan mo pagkatapos? Ang payo ko, dito, double trouble. Una, napakataas sa asukal at calories, so kung diabetic ka, malaking red flag yan. Pangalawa at mas seryoso, siksik ito sa potassium. Isang tasa ng durian ay may halos one thousand milligrams ng potassium. Kaya kung ikaw ay may chronic kidney disease o sakit sa bato, para kang naglalaro ng Russian roulette sa puso mo. Ang potassium ay pwedeng maging lason kung hindi na nailalabas ng kidneys. Malaking pakiusap po lang, kung may sakit kayo sa bato, huwag nang mag-eksperimento. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo na rin po, kahit like lang po dito sa video at subscribe. Okay na po. Maraming salamat po. Pang-apat sa ating listahan, ang ubas o grapes. Pag Pasko o bagong taon, centerpiece yan sa lamesa, pampaswerte daw. Parang chicharia, di ba? Habang nanonood ng T V, upo ka lang dyan at pulot ng pulot na parang walang katapusan. Snack lang naman. Hindi mo namamalayan na ubos mo na yung isang buong kumpol. Tapos magtataka ka, umiinom naman ako ng gamot, bakit ang taas ng sugar ko? Baka ito yung salarin. Ang payo ko, simple lang ang solusyon dito pero kailangan ng disiplina. Bago kumain, kumuha ka ng maliit na tasa o platito, maglagay ka doon ng bilang na piraso lang, sabihin nating eight hanggang sampung piraso. Yun lang ang kakainin mo. Huwag na yung buong kumpol ang nasa harap mo. Pag naubos na yun nasa tasa mo, tapos na. Disiplinahin ang kamay at bibig. Panglima sa ating listahan, ang langka o jackfruit. Masarap lalo na paghinog. Paborito lalo na pagturon at halo-halo. Pero napansin nyo ba? Kasing tamis at kasing siksik ito ng durian. At tama ka, kasing delikado rin ito para sa iilang tao. Ang isang serving ng langka ay mayaman din sa carbohydrates at asukal. Kaya ang payo ko ay same story po tayo sa durian. Mataas sa asukal, delikado sa diabetes, at mataas din sa potassium, delikado sa may C K D. At lalo pang tumataas ang asukal pag ginawang itong minatamis o hinalo sa halo-halo na may asukal, gatas, leche flan at ice cream. Kung may sakit ka sa bato o hindi kontrolado ang diabetes, huwag nang pasaway. Mas marami pang ibang prutas dyan para sa'yo, tulad ng berries kung may budget.
Pang-anim sa ating listahan, ang pakwan o watermelon. Tubig lang yan. Ito na naman yung laging kasabihan na minana pa natin sa ating mga ninuno. Dahil malamig at matubig, feeling natin okay lang kahit gaano karami, pampaihi pa raw. Nagkakainitan sa labas kaya isang buong slice na parang gulong ng bisikleta, uubusin natin. Pagkatapos, hilo at mabigat ang pakiramdam. Ano kaya yun? Ang payo ko, oo, ninety percent tubig yan, pero yung natitirang ten percent, puro asukal at potassium din. Kaya ang payo ko, pareho lang sa durian at langka. Kung may diabetes at C K D ka, ingat. At yung slice, dapat kasing laki lang ng palad mo. Yung actual na hiwa, hindi yung kasing laba ng braso mo. Huwag mong gawing unli pakwan. At ang pangpito, ang prutas na may resibo sa doktor, ang suha o pomelo. Marami sa ating mga Pilipino gustong-gusto ang suha. Malamig, masarap, tapos isasawsaw ng konting asin. Yung iba, ginagawa pa tong pampababa ng high blood. Sabi ng kapitbahay ko, kumain daw ako ng suha para bumaba ang presyon ko. Pero teka lang, safe ba talaga to para sa'yo na may maintenance ng gamot? Ang payo ko, umiinom ka ba ng gamot para sa high blood tulad ng amlodipine o cholesterol tulad ng simvastatin o atorvastatin? Mahilig ka rin ba sa suha? Kung oo, pakiusap, makinig. May sangkap ang suha na hinaharangan ng isang enzyme sa atay na siyang nagpoproseso ng gamot mo. Ang resulta, naiipon ang gamot sa katawan mo. Nagiging triple ang dosis at pwede itong maging lason. Kaya kung umiinom ka ng maintenance na gamot, tanong muna sa doktor bago kumain ng suha. Huwag magmarunong at huwag maniwala sa sabi-sabi. Mga lolo, lola, tito at tita, ang prutas ay kaibigan. Pero kapag may sakit na tayo, kailangan nating kilalanin kung sino ang tunay na kaibigan at sino ang kaibigang traidor. At ito po ang kaalamang na hinog. Nagpapaalala lang po bilang kapamilya lahat. Maraming maraming salamat po at God bless.